Just for letting me make it through another night.
Solo Sari Shopee, Lola's Official. Good morning. Yeah. Uwi na. Flower, let's go.
Ano? Balik na tayo Thailand?
Yeah. Oh, why not? Book it. Book mo na.
Alright.
Good morning, good morning. What are you buying?
Yeah?
What are you buying?
Kita na lang natin.
My friend, is there a ghost upstairs? <laughs>
Okay.
Yo. Gustong-gusto ko na sabihin dapat sa vlog yung ano eh, yung mga unang araw dito sa hotel. Pero kagabi last night, ano, tumaas na yung balahibo ni Chico kasi hindi na normal yung naramdaman niya last night.
Parang tingnan mo pa rin yung balahibo ko.
Oo, tapos
Pumasok na naman ako sa loob.
nakakalimang limang ano ko sa kanya.
Tingnan mo, tingnan mo.
Oh, yung balahibo niya, gagalaw ko siya limang ganon. Ala, kagabi nagdasal.
Pakita mo, pakita mo sa akin.
Yeah.
Parang ano, pagpasok ko ulit ng loob, oh, parang natuwa sila.
Ayun, nataas ang balahibo mo. Oh, yeah. Tapos sabi mo, di ba? Kasi nagpaalam naman tayo, sabi ko, paalam na.
Nagpaalam naman tayo ng maayos.
Yeah, sinabi mo na ano, na parang ang ingay sa pinto, no?
Ang dami nila. Parang isang may bata, may matanda, may...
Oo. Oo, pamilya nga, pamilya. Tapos yung, ano ba tugtog ko doon?
Binibili mo yung ano.
Oo, ang tugtog ko ata na sugar free. Oo, yung sugar, tugtog yung sugar free.
Oh, yun na yun.
Yun na yun, over now.
Burnout.
Tapos, yun na. But anyway, balik sa mission. Nakwento ko lang yung konting ano. <laughs>
Let's go!
After you?
Ay.
600块，600，
Yeah.
600。
What is it?
哎呦
Hindi ko lang alam. Mabait to kaysa yung dati. Okay.
，OK，哎，
Oh, it's okay.
Yeah.
Okay.
Okay.
哎，先拿，先拿，哎。
Bayad na.